Sinamahan ko sila sa N B I, ma'am. For the meantime daw, kahit four hundred thousand, pipilitin niya mag-provide. Pag nakapagbigay daw siya, mananahimik daw po kami. Wag daw po namin sasabihin dito sa mga ibang na-scam niya. Aasuntuhin niya lang daw po yung kaso.
Kahit naman po ako, attorney, is biktima din po. Dahil magkakasama po kami nagkaso.
Nako, ayan na nga ba sinasabi ko eh.
Yeah, which yun yung pinapakita nyo.
Dahil yun yung turo mo.
Ha? Ituro ko o ikaw nag-ano yan? Hello?
Ano bang company ito?
Which is,
Hindi po namin alam sa kanya. Siya lang naman po nakakaalam ng kumpanya niya eh.
wag mo na, wag mong sabihin na hindi mo alam.
Opo, siya lang po.
Hindi lang po ito yung kaso niya, ma'am. Marami pong kalokohan to eh.
Hello, Christian, wag kang bumoses dyan. Hindi po kita kilala. Wala tayong naging
Oo, pero
May investment
transaction.
nakilala na kita.
ba sa Christian?
Magkakasama po kami nagkaso last year ng estafa po.
Okay.
Pero this time, ma'am, kayo na po yung
Attorney.
Kayo na ngayon yung kaka, ikaw na ang kakasuhan.
kakasuhan. Okay.
Opo, wala naman pong problema
So,
Opo.
po.
hindi disgrasya sa karsada, disgrasya sa bulsa.